Sa tingin mo ba tunay na malasakit ang ipinakita ng mga Duterte sa taumbayan?
Totoo naman yun kasi nung panahon ng pandemya, halos maraming tao mamamatay sa gutom kung hindi dumating yung COVID.
Bakit pala kung sa kasalukuyan yung presidente natin sa panahon ng pandemic, sa tingin niyo saan tayo ngayon? Sa tingin mo ba tunay na malasakit ang ipinakita ng mga Duterte sa taumbayan?
Kung maayos yung ano nila, yung
Sa tingin niyo ba tunay na malasakit ang ipinapakita ng mga Duterte sa taumbayan? O totoo bang may malasakit sa taumbayan ang pamilya Duterte? Ha?
Meron.
Meron. Ikaw?
Meron.
Meron. Tama ba or mali yung ginawa ng gobyerno natin na isurrender si dating Pangulong Duterte sa ICC? Tama ba yung ginawa ng gobyerno o mali?
Mali. For me, mali.
Mali. Ha? Ano?
Hirap po.
Hindi kami nag-ano sa politiko.
Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong gabi. So narito pa din kami ngayon sa Pasig River Esplanade dito sa may Binondo Bridge sa Intramuros, Maynila, kung saan tatanungin natin ang ating mga kababayan dito na namamasyal tungkol sa isang katanungan na may kaugnayan pa rin sa issue ng ating bansa. Ang tanong natin sa kanila kung ano sa tingin nila kung tunay na malasakit ang ipinakita ng mga Duterte sa taumbayan. So yan po ang katanungan natin sa ating mga kababayan dito na mga namamasyal dito sa Pasig River Esplanade. Okay, so para di na tayo magtagal, simulan na natin ang pagtatanong. Tara, let's go. Dito. Sir, pwede mabala kita? Survey lang, tungkol sa mga Duterte, okay lang. Ang nakita ng mga Duterte sa taumbayan.
Sa akin po, palagay ko naman po, opo. Gawa ng marami naman po siyang proyektong naipo dito sa bansa po.
Totoo, no? Sa tingin mo ba tunay na malasakit ang ipinakita ng mga Duterte sa taumbayan?
Totoo naman yun kasi nung panahon ng pandemya.
Talaga may malasakit sila na totoo yung mga tulong na
Sa akin, yung ano ba tawag doon? Binamigay niya sa mga tao, yung ano, ayuda may tawag nung panahon nung, ayun, SAP, oh, tama, di ba?
ayuda. SAP, hindi ba yun? Ah.
Halos maraming tao mamamatay sa gutom kung hindi dumating yung COVID.
Bakit pala kung sa kasalukuyan yung presidente natin sa panahon ng pandemic, sa tingin niyo saan tayo ngayon?
Eh, mas maraming ayuda <laughs> ngayon.
<laughs> Mas maraming ayuda ngayon kasi meron tayong akap, merong ano, may tupad, di ba?
Oo, mas maraming ayuda. Kaya lang, eh, hindi totoo yung ano, parang ginagamit na lang nila yun para kapopularidad.
Mm. Mm. Oh. So ano masasabi, anong opinion niyo sa paghuli kay dating Pangulong Duterte dun sa paghuli ng ICC sa kanya?
Binibili na lang nila yung tao. Eh, wala, hindi naman siya talaga dumaan sa due process.
Anong opinion mo? Hindi dumaan sa due process, no? So ibig sabihin, para sa hindi tama.
Hindi tama. Hindi tama.
Hindi tama. So,
Dapat inano siya sa korte, dinaan siya sa korte.
so ibig sabihin,
Totoo naman yung mga lumalabas na ano na hindi siya nagkaroon ng ano, oo, si Kristo nga, di ba, nilitis, dinala pa kay Herodes bago ano, nagkaroon ng due process.
dapat dito na muna nilitis dito sa Pilipinas, no? Bago doon.
Si Duterte, wala.
Tama.
Parang kidnapping, madaling madali pa, inuorasan pa talaga yung ano.
Grabe, no?
Di ba?
Halimbawa, pagka may chance na tumakbo sa pagka-presidente si dating Pangulong Duterte at si PBBM sa 2028, sino sa kanilang iboboto mo? Halimbawa lang, may chance.
Halimbawa lang, si Duterte pa rin.
Duterte pa rin. Okay. Sa tingin mo ba, tunay na malasakit ang ipinakita ng mga Duterte sa taumbayan?
Kung maayos yung ano nila, yung pamamalakad nila, hindi naman mangyayari yung pag-i-impeach si Sara, gano'n. Kung maayos naman yung pamamalakad nila, hindi mangyayari yung gano'n na makukulong si Duterte. Doon pa lang po sa nakulong si Duterte about human law, hindi na po maayos ang pamamalakad.
Human rights violation.
Opo. Yes, yun po.
So, sa tingin mo ba, sa iyo, opinion mo, pabor ka ba na ma-impeach or matanggal sa pwesto si Sara? Pabor ka doon?
May part po kasi na pabor ako since may part na hindi ganun, parang natutugan ni Sara yung position niya. Pero
So, hindi ibig sabihin na hindi ka pumapabor ay sumasang-ayon ka sa kanya. Kumbaga, pumapanig ka sa kanya.
opo, ano lang, kumbaga iniisip ko lang talaga yung bansa kasi ano, mahirap kasi magkaroon ng, ay, mahirap kasi ang wala kang vice president sa Pilipinas eh.
Neutral ka lang doon sa nangyari. Bansa.
Kasi sa president pa lang, parang baliko na, paano pa kaya pag wala kang vice president?
Okay. Doon naman sa paghuli ng ICC kay dating Pangulong Duterte, sa tingin niyo ba tama na hulihin siya kahit na kumalas na sa Pilipinas yung Pilipinas sa ICC, kumalas na? Ano sa tingin niyo? Tama ba yung proseso? May due process ba? Or ano?
I think tama naman po kasi batas is batas po.
Batas, no? So, sa inyong opinion, saan dapat litisin si Duterte? Dito sa Pilipinas o doon sa ICC?
Ay, dito po.
Sa tingin niyo ba, tunay na malasakit ang ipinapakita ng mga Duterte sa taumbayan?
Sa akin po, meron eh. Sa akin naman, yung pagdala sa kanya sa ibang bansa, para pong, marami po nagsabi, parang hindi po makatarungan, na wala daw pong batas na ano. Siguro, kung ikukulong nga si Presidente Duterte, dito na lang sa bansa natin.
Dito na lang sa Pilipinas, di ba? Kung may kasalanan siya, dito na lang niya pagbayaran yung mga kasalanan niya.
Opo, dito na lang.
Yun ang ibig mong sabihin. Totoo bang may malasakit sa taumbayan ang pamilya Duterte? Ha?
Meron.
Meron. Ikaw?
Meron.
Meron. So ano masasabi niyo sa paghuli ng ICC sa kanya? Anong opinion niyo doon? Tama ba or mali yung ginawa ng gobyerno natin na isurrender si dating Pangulong Duterte sa ICC? Tama ba yung ginawa ng gobyerno o mali?
Mali.
Mali.
May mali.
Ha? Ano?
Hirap po.
Hindi po kami nag-ano sa politika eh.
Oh, pero ito ang katotohanan. Talaga naapektuhan kayo kahit wala kayong, dahil hindi kayo, kumbaga hindi kayo nanonood ng mga balita, wala kayong idea sa nangyayari sa bansa natin.
Meron naman.
Meron na. Pero sa tingin nyo, sa mga Duterte, siyempre, popular yung pangalang ano eh, yung pamilya Duterte, di ba? So, sa tingin nyo ba, totoo yung kanilang ipinapakita sa taumbayan na pagmamalasakit?
Parang oo naman po.
Si Sara.
Parang,
Parang totoo naman.
opo. Kasi po nung panahon ng Duterte, ano po eh, wala pong masyadong krimen.
Wala masyadong krimen. Droga.
Droga po, opo.
Oh, kahit hindi man na ubos, nabawasan. Okay. So, pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte o ano sa palagay niyo? Pabor ba kayo?
Pwede naman po.
Pwede naman. Okay, sige. Thank you. Ayun lang. Opinion lang to eh. Okay. Sige, thank you. Thank you. Tara. Okay na yan. Okay na yan. Okay na. Hindi natin tatapusin ng bago natin tapusin ang video na to, gusto ko lang sabihin ang video na to, part 4 pa lang to. So, meron pa itong part 5. Gagawin natin, doon natin, oh, doon ang sunod natin. Doon namin gagawin sa baba ng bridge na to. Ayan, pakita mo. Dahil maraming namamasyal dito, tatanungin naman natin ang mga tao doon na namamasyal sa baba ng Binondo Bridge. So, ang tanong natin sa kanila, kung naniniwala ba sila sa Duterte Legacy. Yan ang tanong natin doon sa part 5 ng video na to. Okay, so kung nagustuhan niyo ang video na to, sana mag-subscribe kayo para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video.